Mapagpalang araw mga kasambuhay. Halina kayo, samahan ninyo kami sa ating pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, iniwan ni Jesus ang mga tao at pumasok sa bahay. Lumapit ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanya, "Ipaliwanag po ninyo sa amin ang talinghaga tungkol sa masasamang damo sa bukid." Ito ang tugon ni Jesus. Ang anak ng tao ang naghahasik ng mabuting binhi. Ang bukid ay ang sanlibutan. Ang mga taong pinaghaharian ng Diyos ang mabubuting binhi, at ang mga taong pinaghaharian ng Diablo ang masasamang damo. Ang kaaway na naghasik ng mga iyon ay walang iba kundi ang Diablo. Ang pag-aani ay ang katapusan ng daigdig, at ang mga anghel ang mga tagapag-ani. Kung paanong iniipon ang mga damo at sinusunog, gayon din ang mangyayari sa katapusan ng daigdig. Susuguin ng anak ng tao ang kanyang mga anghel at iipunin nila mula sa kanyang pinaghaharian ang lahat ng nagiging sanhi ng pagkakasala at ang lahat ng gumagawa ng masama, at ihahagis sa maningas na pugon. Dooy mananangis sila at magngangalit ang kanilang ngipin. At magliliwanag na parang araw ang mga matuwid sa kaharian ng kanilang ama. Ang may pandinig ay makinig. Pagsasadiwa. Ang anak ng tao ang naghahasik ng mabuting binhi. Ang bukid ay ang sanlibutan. Ang kaaway ang naghahasik ng mga iyon ay walang iba kundi ang Diablo. Dahil sa ating paniniwala sa Diyos at sa kapangyarihan ng kabutihan, malimit nating sinasabi na kung mayroon mang kasamaang lumalaganap sa mundo, magtatagumpay pa rin ang kabutihan sa huli. Tunay na ito rin ang siyang mangyayari kung hindi natin hahayaan ang ating mga sarili na pagharian ng kasamaan. Sa ganitong paraan, umiiwas tayo sa pagiging masamang damo, tulad ng sinasabi ng ating Panginoon sa Ebanghelyo ngayon.
Binabanggit sa Biblia na mayroong dalawang binhi na ginagamit sa paglalarawan ng kaharian ng Diyos. Una, ang butil ng mustasa. Ito ay lumalaki sa taas na dalawampu hanggang tatlumpung talampakan. Marami itong sanga, may mga luntiang dahon na sayad hanggang lupa, at may mga kulay dilaw na mga bulaklak. Ginagamit itong simbolo ng pananampalataya na may kakayahang lumago sa kabila ng kasamaang umiiral sa mundo. Ikalawa, ang butil ng trigo. Ang butil ng trigo ay nangangailangan munang mahulog sa lupa at mamatay upang mabuhay at mamunga. Ito ang malaking hamon sa atin na maging tinapay na bubusog sa mundong gutom sa pag-ibig ng Diyos.
Naway nadama po natin ang pagpapala ng ating Panginoon sa ating pakikinig sa kanyang mga salita. Samahan po ninyo muli kami bukas sa aming pagninilay. Ito nga po pala si Father J K Maleficiar ng Society of Saint Paul na nagsasabing, All for the Gospel.